Today, magbabalik podcast tayo sa F T V. Yan, ang gulo ng gamit ko. Wait lang. Kakabihis ko lang, pero di pa ako nagayos. Sobrang dami nating breakout sa mukha. Later, samahan niyo ako kasi first episode ulit ng Unscripted on Air sa F T V <laughs> ngayong year. So, after ilang months, magbabalik po tayo. So, tara. Let's go! Let's go. Liwanag ah. Ganda nung edit nung ano, nung mga content mo recently. Ah!
Bagong taon.
Yeah! <laughs>
Ba't naman umiiyak agad?
Bumalik. Kasi, yung co-host. Ang lamig!
Ah, okay. Kala ko.
Oh, are you vlogging? Hi! Sana masaya kayong lahat.
Kumusta?
Welcome to...
Hi! Get ready with me!
To ano?
Yeah, get ready with her.
Yeah.
<laughs>
Paano? Wala na kayo? Wala pa kayo label? Wala kayo status? Ano yun? Fling-fling lang, pero ano na hello love again magkasama.
Ang dami sinabi.
Nakikita, tapos masaya ka naman. Tapos pero, bakit ganun?
Ito yung control room. Si Dre nagsiset up. Thank you, Dre. Ito yung studio.
Oh yeah, this is your new couch. From, ano, from one of the offices here. So we just took them. <laughs> Yeah.
Mm-hmm. Oh, thank you, Dre.
Dalawa, yeah. Thank you, Kyle. <laughs> Siya talaga nag-set up.
<laughs> Thank you, Kyle. Thank you, everyone.
Hi, Andrea's viewer.
Yeah. This is Andrea.
I'm, ha- I'm,
Um, she's the producer of Unscripted on Air. Yes.
tapos lagyan mo. <laughs>
<laughs> Oh, so kayo ko ng ano.
Oo nga, natural lang.
Tapos, okay, thank you kay Maddie sa eyelash ko. <laughs> Shout out, Maddie. Hindi pa ako nagme-makeup.
You did great, Maddie.
Mm-mm. Maddie, yeah. Ano? Sobrang daldal ko ngayon. <laughs> Mamaya wala na akong masasabi.
Hindi na kita dadaldalin.
<laughs>
Oo nga, ang daldal ko kay Hana eh.
Uy, hindi. Okay lang.
You know about the schedule kasi sometimes the other show, they keep changing their schedule as well.
Yan. Uy.
Si Kyle. So bored of them.
Si Kyle ba ang mag-ano?
Siya mag-switch.
Switch sa atin, yeah.
Oh yeah. Okay ba yung set? Di ko alam eh.
Sana okay lang siya.
Just random things that I saw.
Okay na yan, sabi ni Ken. Okay na yan. Si Andrea lang naman tsaka si Hannah.
Okay lang yan. Kami lang naman eh.
Hindi, magagalit sa ilaw.
Palit, palit na lang yung light.
Ang laki na ng eye bags ko.
Ah.
Di na ako natutulog eh.
Oh.
Mm-mm.
Oh, actually, Mama and her. Yun yung setup namin.
So, ayaw nyo na ng ano?
Moody, ganun.
Dark.
Masyado nakakaiyak eh, nakaka...
Oo. Parang nakaka-down.
Nakaka-down. Sa bahay.
How is she? Okay naman.
Surviving, sis.
Surviving. I'm happy.
Akong pinaka ako ang pinaka-surviving sa buhay.
Oo nga, ang ding. Super.
Super, it's okay.
If there's one person I wanna, ano, shout out, it's you.
Ah!
Itago na natin sa
<laughs>
Aww.
pangalang Malabanan.
Ah!
Fighting!
Fighting.
In
Fighting.
Wait, kanina!
English!
Di ba nag-shoot kami ni Kuya Jeff?
Mm.
Tapos okay, ready na kami, ganito, ganyan. Tapos biglang napatugtog yung fight song mo, girl.
Mm, mm. Ah, uh, <laughs> fight song ko.
Aww.
Ah.
Tapos, yung kay Rachel Paten.
Ah, ah, ah.
Tapos sabi ko, Kuya, naalala mo to?
Naalala niyo ako?
Sabi niya, ay oo, yung kay Andre. Nasa YouTube pa ba yun? Sabi niya.
Mm-hmm. Someone texted me.
Ano nga, Bi? Wala nga kayo.
Naiihi ako.
Curious kasi talaga ako. Wala tayong ka-update-update sa life eh.
Kaya nga eh. Tapos doon na tayo mag-uusap. Aray ko.
Hindi nga. Totoo ka. Ipapa- ipapublicize mo.
Ang alin?
Love life mo.
<laughs> After three months, magbabalik podcast tayo. Unscripted on air!
Eh, eh, naman.
Ay, ay, ay.
Eh.
<laughs> Good vibes lang. Walang ano. Chill lang tayo. So, kung ano mapag-usapan.
So, F T V, ano na po ba to? Property na to?
How are you feeling today?
Ito na nga. Malusog, masaya.
Uy, ang pretty mo.
Thank you.
Na-excite ka ngayong year. Ngayong month. This is, since ito yung first...
Ngayong month, <laughs> na-excite akong kumain.
Hindi, since ito yung first ano natin. First time.
Ah, okay. Matinong tanong pala to.
Ayan, matinong tanong yan. Unscripted on.
Ah, na-excite lang ako sa mga talakayan at mga bagong ganap na ating pag-uusapan at pagbubulay-bulayan. <laughs> Ano yun?
Oo. Uy, punta lang ha.
Ay, <laughs> ito yung punta.
Punta
Mm.
<laughs> Wala na.
<laughs> Unscripted on air!
On air, first episode, next week ulit. So, sana ma-edit, ma-edit ko to.
Mm-hmm.
<laughs> Ah, A S A P.
Na-edit mo yan. Yeah.
Kamusta yung first episode?
Ah, ano naman siya, very light and wala masyadong pasabog eh.
Mm-mm.
<laughs> Next week na lang.
Mm-mm. Very general lang. Very general lang.
Very tita talks lang tayo eh.
Ah, Tita Talks.
Oo.
Hindi, light ba yun? Muntik na ako ma- maiyak. Pero hindi ako umiyak. Okay lang.
Oo, sakto lang.
Kasi tagal namin hindi, tagal natin hindi nag-usap.
Saktong hello.
Kaya, an, nakakatuwa. Medyo dire-diretso na tayo unlike last year, no?
Oo nga. Mas ano tayo ngayon, um, consistent, wala masyadong buffer in between.
Dati. Mm-mm. Kasi dati sobrang nangangapa kami, ano, na, nagka-cut kami. Kasi ang unscripted, kung ano lang sabihin namin.
New Year kasi, be.
Ganun ba yun? Ang daming...
Oo, New Year, maraming pag-uusapan, parang
Katatapos lang ng taping namin sa F T V ng Unscripted On Air. And, um, yun, just a quick background. Nagsimula siya last year. And then, tinuloy lang ulit namin ngayon, ngayong month, um, first month ng twenty twenty-five, kasi I had to stop doing contents for F T V for some reasons na hindi ko pwede disclose, pero hi, friend!
Some reasons. Hindi mo ako pakilala sa vlog mo lang. Ay!
<laughs> Hi, joke!
Hi, friend!
<laughs> Eh, hindi, hi, hindi. Then, nag-shoot kasi kami ng Unscripted and then after Bar- Barber's Cut, which is Gussie Boggs.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Yep.
Kamusta yung ano?
Basic.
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 Mm.
Normal. Normal thing. <laughs> Joke lang. Charis.
Yeah, oh, yabang mo na.
<laughs> Love, joke lang yun ba?
<laughs> Joke.
Tayo lang magkasama ba?
Joke lang.
Tayo lang magkasama ba?
<laughs> Joke lang, joke lang. Hoy, first time natin magsama sa shoot.
Tama ba?
Ay, hindi tayo magkasama. Magkaibang show.
I know, but yeah.
Kasi lagi ko nakakalimutan mag-extra every time nag-start, na mag-start ako ng vlog. Nakakalimutan ko laging tapusin. So, parang laging nagka-cut.
Mm-hmm.
Tapos, hindi, gusto ko lang i-share bakit nagsimula yung Unscripted. Nabanggit siya sa podcast kanina, pero hindi ko siya nabanggit dito. Parang yun yung parang personal experience ng namin ni Hannah na nasi-share namin yung insights namin, experiences, na para yung ibang tao na makakapanood, malaman nila na parang hindi sila lang yung nakaka-experience ng ganun. Parang hindi sila nag-iisa.
Mm-hmm.
So, may nakakaintindi sa kanila, may nakakaunawa sa kanila.
Mm-hmm.
So, yun lang din. Sana may natutunan din at may nakukuha yung ibang viewers at nanonood ng Unscripted. And, yun, abangan nyo. Next time, itry ko ulit mag-vlog at sana mapanindigan ko. So, yun. See you next vlog. Bye!